Hindi naman nababahala ang Liberal Party sa pag-endorso ng Nationalist People's Coalition sa tambalang Poe-Escudero. Sabi ni L P Standard Bearer Mar Roxas, hindi raw ito ang desisyon ng buong partido. Katunayan, may dalawampung miyembro raw ang N P C na ang gustong suportahan ay ang tambalang Roxas at Robredo.
Kausap ko ang liderato ng uh, N P C at uh, nananatiling wala silang pili sa pagkapangulo. Ito ay uh, pili ng iilang miyembro ng N P C.
Ikinatuwa naman ni Roxas ang suporta sa kanya ni Parañaque Mayor Edwin Olivarez. Kasabay nito, nakiusap si Roxas sa mga residente doon na tulungan silang mapataas ang kanilang ratings sa mga survey.
Si Mar Roxas, nung nagsimula tayo, nasa four percent. Ngayon, nasa twenty rin. Pakiusap namin sa inyo, dagdag pa more.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.